Hello guys! Oh, ayan, dahil wala tayong mai-upload, so gagawa po tayo ng <laughs> laruan. <laughs> Ngayon, ayan. Meron po ako ditong dalawang dahon ng niyog. Gumawa na lang po tayo ng laruan na bola. Ayan, dito sa dalawang dahon na ari, ang gagawin natin ay dito sa may dulo ng dahon, eh, puputulan lang natin ng ano. At kukuhain natin yung kanyang pinaka-tingting. Ano, hindi natin kailangan ang tingting. Yung dahon lang ang ating kakailanganin. <laughs> Ayan. Ayan na po ang kalalabasan na rin. Kailangan natin ng dalawa. Dalawa. So, puputulin natin uli itong aring isa. O, ayan. <laughs> Itong tingting ay hindi na natin kakailanganin. Ito lang dalawa yung ating kakailanganin. Ayan. Yan ang gagawin natin po sa aring dahon na ari. Ay, ayan. Ganyan lang. Pinasok natin sa isa't isa. Tapos, syempre, isa sa lapid lang naman iyon. Ganyan, di ba ganyan? Yan. Ganyan yan. Tapos, oh, ayun. Tapos, ito, ipapasok na lang natin yan. Diyan. Tapos, gaganyanin natin ulit. At ganun rin dito. O, yan. Sa labas. At gaganyanin. Paulit-ulit lang naman. Ayan. Paulit-ulit. Parang At dito ay parang nagkakanda gulo-gulo na. Aayusin natin. Ay, ayan. Alam nyo kasi, ito kasing ginagawa ko nung ako'y bata pa. Maglalaro-laro kami ng, aray ko, ng bato-batuhan ba? 'Di ba? At least ito, pag binato mo, hindi masakit. Kasi malambot lang siya. Aha. Malapit nang matapos. Nalala ko kasi nung kabataan ko, nung naglalaro kami ng ganito, batu-batuhan, dalawang team. Yung team ng taya na nagbabato, tsaka yung team ng babatuhin. <laughs> Siyempre, habulan yun. Merong isang guhit sa gitna. Pag lumagpas ka dun, yung ganyan. Alam niyo yung laro na yun. Bato-batuhan. Pag natamaan ka ng bola, taya ka, ikaw naman yung magbabato hanggang meron kang matatamaan. Kapag ka ganyan, napaikot na, o di ba? Bola na siya. Pwede mo na siyang suot-suotin. Yan, ganyan. O. Dito naman yan siya susuot. Tapos ito rin. Saan yan siya? Dito. Yan. Ito talaga yung nagagawa ng wala nang ma-upload pa. No? <laughs> O, di ka? O. Eh, bakit parang ari, parang mali ay? <laughs> Balik, balik, balik. Dito ka sumuot.
Suot ka din eh. Ayan. Tapos, suot ka ulit din eh. Ay, ayan. Ikaw naman, din eh, ay. Ari, pwede mong ibalik. Yan. Di ba nagkanda mali? <laughs> Ay, bakit ari eh, parang mali ay? Saan ka napadpad? <laughs> Ay, hala, ay mali ang suot mo. Saan ka ga? Bakit ka naandiyat? Ay, mali ang nasuotan mo. Ay, dini ka, oh. Dini. Tapos, pwede mo yan ibalik. Ayan. At tanggalin ang sobra. Oh. Ay, di, malinis na, aray ko. Ay, nakagat ng lamok. Ikaw, pwede ka na rin bumalik. Ayan. Ano nangyari din eh? Tinang gitara.
Ito sa doy?
Ha?
Ito sa doy?
Hindi.
Ha?
Hindi. Ay, wow. Bakit parang ang... Oh, bola pa rin naman siya, di ba?
Ayan lang po at maraming maraming salamat sa inyong panunood sa maganda kong video. <laughs> Bye!